Kapatay gutom, magluluto tayo ng mackerel guys. So ito na nga, meron na tayong patatas. Guys, yung patatas. Tapos lagay na natin yung mga sibuyas guys. Sibuyas, lagay na natin. Ayan. So malalaki yung hiwa ko ng sibuyas. Malalaki. Mas masarap kasi pag ganyan guys na malalaki yung hiwa ng sibuyas natin. Mas lasang-lasa natin guys. So ganyan. So pinatong-patong ko lang sa ibabaw yung bawang. So kahit ano nang mauna dyan, bawang o sibuyas, wala na tayong pakialam doon. Tapos parehas lang naman ginigisa yun guys. Diba? Walang una-una. Una sibuyas, una bawang, kahit anong mauna dyan guys. Kanya-kanya tayo ng style ng pagluluto, no? So ganyan. So ang sarap, diba? So nakikita nyo, napakaganda ng mga sibuyas natin. No? So kung gusto nyo tostahin yung ano, medyo i-fry nyo yung itong patatas, okay lang guys. Ha? Mas masarap kasi yan guys pag ano, pag medyo malutong-lutong yung patatas niya. Pag nagluluto tatay ko nito, yung patatas niya, as in talagang parang french fries yung dating. Pero ako tinatamad ako kasi luto ng tamad to guys, no? Yung tamad, konting tamad lang, hindi naman tamad forever. Slight tamad. Yan. So, tanggalin natin yung sabaw ng mackerel. So, mackerel na dilata lang itong nilalagay natin. Mega mackerel lang nilagay natin, mega. Okay. Ang sarap, promise. Sobrang sarap niyan. Nakikita nyo ba? Amoy na amoy pa lang guys. Talagang grabe. To the maximum level. So, tinanggal natin yung pinaka sabaw niya guys. Hindi natin nilalagay yung sabaw nito. Pero kayo, kung gusto nyo ilagay yung sabaw, nasa inyo yun. Kung gusto nyo magsabaw ng ganyan. So, lagyan na natin ng paminta, pangmalakasan guys. Ihalo na natin ang paminta dyan. So, ayan. Ihalo-halo na natin. Ayan. Ang bango guys. Kita nyo ba? Ang bango. Ang bango. So, dinurog na natin yung mackerel guys. Dinurog na natin yung isda.
So, yan, grabe. Oh, kita nyo ba? Ang sarap, diba? So, lalagay lang natin dito yung Knorr Original Seasoning. So, kailangan kumapit doon yung Knorr dun sa ano. Jesus, ang bango, guys. So, ganyan. Tapos, tutubigan natin siya, guys. Okay? Lalagyan natin siya ng tubig. So, konting tubig lang yung ilalagay natin dito, guys. No? Konti lang. So, tansyahin, tansyahin nyo rin. Kung gusto nyo mas maraming sabaw, may sabaw, marami. Okay lang yun. So, yung sa akin kasi medyo gusto ko, ayoko na masyadong masabaw. Kasi gusto ko yung mas kumakapit yung lasa doon, doon sa pinakatuna natin, tsaka na ano. So, ayan, ang bango-bango. So, hayaan lang natin kumulo siya. Lagyan ko pa ng konti. So, ganyan. Ganyan kalupit. Ang malakasan niya yun. So, hayaan lang natin siyang kumapit ng kumapit. So, dagdagan pa natin ng konti. Dagdagan ko pa ng konting tubig. Ang bango niya, guys. Grabe, oh. Ang bango. Sobrang bango. Ayan, sarap. So, medyo lutuin pa natin siya ng konti, guys. Ang bango. Ang bango, di ba?
So, ganyan na. Yun na yan. Medyo tapos na yan. So, dinagdagan ko pa ulit ng ano guys, paminta. Para mas maging mas malasa pa. Yan. Lagyan ko pa ng tubig konti guys ha. Para may medyo may sabaw siya kasi natuyo siya guys, natuyo. Bango guys, ang bango. Patikman natin. Sarap. Kaya okay na, luto na. So, luto na guys. So, ayan na. Tapos na ang ating mackerel guys. So, ayan na ang ating finishing ng ating mackerel. Babu.